Uh, ako po ay nandito ngayon dahil uh, ang uh, ating principal na si Pastor Apollo Quiboloy ay kasalukuyang nakakulong dahil po sa isang pagkakamali. Pero kayo na po ang uh, maghusga kung pagkakamali nga po ba ito. Si Pastor Apollo Quiboloy nakakulong hindi dahil dun sa mga gawa-gawang kaso niya, kundi dahil siya ay best friend ng mahal nating Pangulo na ngayon ay nakakulong na rin sa The Hague. Sino dito ang nagmamahal kay Pangulong Duterte? Sino dito ang naniniwala sa mga kasong isinampa kay Pangulong Duterte sa The Hague? Kung hindi po kayo naniniwala doon, ay dapat po hindi rin po kayo maniniwala sa mga gawa-gawang kaso kay Pastor Apollo Quiboloy. Alam po ba ninyo na sa dinami-dami ng mga nag-aakusa sa kanya, isa lamang po ang naghabla, isa lamang po ang nagdemanda. At ano po ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy? Meron po siyang kasong kinakaharap na rape di umano, pero wala ni isang ebidensya, wala ni isang medico legal na nagpapatulay na totoo ito. Iisang tao lang po ang naghabla, pero finreeze ang assets ng, uh, ng uh, Kingdom of Jesus Christ. Si Pastor Apollo Quiboloy po, mga kababayan, ang tatang talagang loyal na loyal kay Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil si Pangulong Duterte, iniwan na lahat ng mga inindorso niya at lahat ng nakinabang sa kanya, iniwan na siya. Pero si Pastor Apollo Quiboloy, kahit ikulong mo, hinding-hindi magpapatakot at lalong-lalong hindi ipagkakanulo si Pangulong Duterte. Si Pastor Apollo Quiboloy po, bilang isang ordinaryong tao, mula labing limang miyembro sa kanyang simbahan, ngayon po sa buong mundo sila po ay pitong milyong mahigit na. Bago pa po pumasok si Pastor Apollo Quiboloy sa politika, si Pastor Apollo Quiboloy po ay nagbibigay na po ng tulong at suporta sa lahat ng mga lahat ng nagdaang presidente sa Pilipinas.
Si Pastor Apollo Quiboloy ay merong, si, merong uh, eskwelahan, merong istasyon na S M N I, kung saan yan na lamang po ngayon ang naghahatid ng totoong balita sa Pilipinas. Wala na tayong maaasahan sa ibang mainstream media. Masasabi ko po na ano na po sila, prostitutes na po sila, nabili na po sila. Lahat po ng balita, puro pabor na lang sa kabila. Una pong inabuso si Pastor Apollo Quiboloy. Ipinasara ang kanyang S M N I kahit wala namang violations. Ano lang ang violations ng S M N I para sa kanila? Tinanong lang ng ating mga kasamahan sa S M N I kung totoo ba na bilyon-bilyon ang travel allowance ng Speaker of the House. Anong nangyari sa prangkisa ng S M N I? Tinanggal na po sa Kongreso at ngayon po ay nasa Senado na. Kung ipagpapatuloy pa rin po yung S M N I, yung prangkisa ng S M N I. Pero hindi po tumigil ang S M N I. Katulad naming mga vloggers, katulad ni Pastor Apollo Quiboloy, at katulad po ninyong mga mamamayang Pilipino, hindi tumigil at hindi nagpatakot sa gobyernong mapang-abuso. Alam niyo po ba na ang tawag nila sa inyo, Sub-Saharan African level? Kayo daw po ay mga taga-bundok. Alam niyo po ba na ang administrasyon na to, lahat ng mga pro- proyekto ni Pangulong Duterte sa Mindanao, hininto po nila. Pinalitan nila ng ayuda. May mga nakausap po tayo sa Zamboanga na mga I P. Ang problema daw po talaga nila is farm to market road. Yun lang ang hinihiling nila. Trabaho ng gobyerno na bigyan ang bawat Pilipino ng access ng magandang daan papunta sa kanilang mga munisipyo. Pero itinigil ng administrasyon na ito yung mga proyekto para sa Mindanao. Yung Mindanao Railway Project na sana malaki ang maitutulong para yung mga magsasaka dito sa Mindanao madaling makapagpalitan ng produkto. Pero hindi po nila iyon tinuloy kasi ayaw nilang umunlad ang Mindanao.
Kaya papayag po ba kayong mga taga Mindanao na inaapi-api na lang? Si Pastor Apollo Quiboloy po ay anak ng Mindanao. Siya po ay ipinanganak sa Tamayong, sa Davao City. Kauna-unahang presidente ng Pilipinas na taga Mindanao, ipinamigay pa nila sa Banyaga. Ilan po ang mga taga Mindanao na tatakbo bilang senador sa ating slate? Andiyan dyan po si Senator Bong Go, nandiyan dyan po si Senator Bato, nandiyan dyan po si Pastor Apollo Quiboloy. Ayaw nilang ibalik sa Mindanao yung para sa Mindanao. Kaya po, lahat po ng inyong mga galit, atin pong ibuhos pagdating ng eleksyon. Ang boto ng bawat isang taga-Misamis ay pantay sa boto ng bawat isa sa Maynila. Huwag tayong padadaig, huwag tayong patatakot.